You know, maganda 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 magandang umaga mga guys. So ngayong araw nga pala ay dumating na yung replacement ng Xbox natin. Tinawag nga kasi ako ng mga bata habang naglalaro sila at lagi raw nagno-no signal. Kaya naisip ko na baka sa power supply nga yung problema. Sinabi ko nga rin agad to sa nagbenta sa akin na seller. At sinuggest nga nila na palitan na lang na buo yung unit at ito na nga dumating na at isasalpak na natin ulit. Kung tutuusin nga ay parehas lang to sa pag-setup ng mga Xbox at PS4 natin sa bahay. Pinagkaiba lang nito ay meron siyang konting wiring na naiiba kasi nga meron siyang kahang sarili. Kung tutuusin nga ay wala naman talaga akong alam sa mga gantong bagay lalo na sa pagwa-wiring. Kaya lang syempre dahil pinasok ko tong negosyo na to, kailangan kong matutunan para sa mga susunod na troubleshoot ako na lang yung gagawa kung nandito naman ako at wala naman ako on board. 3 weeks pa nga lang pala ako sa ganitong negosyo at dahil isa pa lang yung unit ko, umorder na ulit ako ng panibago kahit di pa nakakabalik yung puhunan ko. Syempre ganito talaga kapag nagnenegosyo, kailangan mong sumugal. Kung tutuusin nga ay kakaunti pa lang yung mga regular player ko dito. Halos sa isang araw, 4 na oras lang kung tumakbo tong Xbox pero umorder na ulit ako ng panibago. Dahil alam kong papasok na yung December at maraming pera ang mga bata. Siguradong madidiscover nila tong Xbox na to kapag umiikot-ikot na sila para mamasko. Dito nga sa part na to ay natapos ko nang isalpak ulit pati mga wiring. Pinindot ko na rin yung power para makita kung tama yung pagkakasalpak ko ng wire at kung gumagana at mag-o-open nga ito. Ayun nga, nag-open naman at mukhang natsambahan naman natin ang mga wiring. Dito nga sa part na to ay pinindot ko na yung power na nakakonect dun sa Xbox gamit yung wire. At medyo kinabahan pa nga ako dito kasi unang lumabas no signal, akala ko mali yung pagkakakabit ko. At ayan, nung makita ko nga pala yung logo na Xbox ay muli ako nabuhayan. Alam nyo pre, minsan sa buhay kahit sarili nyo na lang yung naniniwala sa inyo, kailangan nyo pa rin ilaban. Ganun talaga guys, hindi lahat ng tao sa paligid natin maniniwala sa kakayahan natin. Alam nyo kung ba't ko nasabi yon? Kasi wala lang, naisip ko lang bigla. <laughs> Ayan nga, tamang silip ako ng laman ng Xbox kung magkano na yung kinita. Tamang pampasipag lang guys. Ayun, medyo konti pa lang. Kumuha na rin ako ng panghulog kasi ititesting ko na rin yung mga coin shoot niya. Dito nga itinesting ko pa rin ng mga ilang minuto para makita ko kung magno-no signal pa rin yung TV.
At ayun nga guys, mukhang okay naman siya. Siguro nakapaglaro rin ako halos 10 minutes din. Kinat ko na lang yung video para hindi kayo mainip. Ayun lang guys, salamat sa panonood. Lagi lang kayo maniwala sa sarili nyo. Pag tinanong kayo kung bakit, sabihin nyo wala lang, naisip nyo lang.
Oh my God!